23, 24, 25, 26. Nakita natin si tatay. Kamusta, tay?
Ganito rin.
Ano yung ginawa mo doon sa ano, yung binigay namin na 5,000 pesos?
Pinamili ko pagka umaga, binili ko ng tuyo para di ako mangutang doon sa kapitbahay.
Ah, galing, di ba?
Yan.
Yung 5,000 pesos na binigay natin kay tatay, ay binili niya ng ano, pinuhunan niya. Binili niya uli ng daing at saka dilis.
Dahil.
Mga katambyahero, mamaya ipapakita ko po sa inyo yung bahay ni tatay. May nag-send po sa akin ng ano, ng video na doon ka daw tumitira at doon ka natutulog ka lang daw sa may ano, sa may upuan.
Sa bangko.
Bakit?
May na tubig nga doon. Tinutubig.
Magkano lahat yung dala mo ngayon naman na marami ba yan?
Marami pa yan.
Oh, dami dala ni tatay, oh. Oh, mayroon bago si tatay ngayon. Ano tawag dito, tay?
Danggit yan.
Danggit, uy, sarap nito. Tay, bilhin ko to, tay, ha.
Pare sa kanya. Nakanda na ito, hindi ko na ito display.
Ang dami, oh.
<laughs>
Sige, sige. Meron kasi akong ibibigay sa iyo, tay. Alam mo ba kasi, maraming tumulong sa iyo. Ito, tay, pasok tayo sa loob ng kotse. Uli, okay lang ba?
Oo, wala lang, wala lang.
Sige, Tatay Doming, ha. Ilalagay ko to sa likod ng kotse natin, ha.
Oh, sige.
Tara, pasok tayo doon, oh. Hanap muna tayo ng ano, makakainan para makakain ka, tay. Okay lang ba? Kain tayo, tay.
Sige lang ba?
<laughs> Kain tayo. Alam ko, hindi ka pa kumain eh. Sabi mo lang, kumain ka na eh. Hindi. Ah, hirap siya, hirap siya. Oh. Ay, ba't malungkot ka? Mukhang malungkot ka. Meron tayong sabaw tayo.
Kasi natutuwa ko na may tumulong.
Ano may tumutulong sa'yo? Ikaw talaga ang deserve na tulungan kasi kita naman po namin eh. So kain muna tayo, tay. Tara. Ikaw talaga, tatay. Dapat huwag mo kalimutan kumain. Kaya, huwag ka palipas gutom kasi syempre, ang katawan natin, ito yung parang puhunan natin eh. Bukod sa sipag, katawan ang puhunan natin, tay. Alagaan mo yung katawan mo. Okay, tay?
Okay lang.
Siyempre, pinakain din natin yung ano. Pinakain din natin yung videographer natin. Siyempre, si Erica Vlog, sasama natin lagi yan sa pagbablog natin. Tatay Doming, nabusog ka ba sa kinain natin?
Ano naman?
Marami yung nakapanood doon sa video mo at marami yung tumulong. Pwede kang magtayo ng negosyo doon sa bahay nyo. Sa may Caloocan, di ba?
Yung man yan, ang ginano ko, kaya good man sabi ko, puro pahinga man ako magtinda.
Oo. Pinapabigay po sa'yo ni Ma'am RR. Taga Balot Tondo din siya, kaso lang hindi ka daw niya nakikita. So pinapaabot niya sa'yo yung 10,000 pesos. Ito, tatay, oh. Tatay. Oh. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Shout out natin yung RRJE family at saka sa Don Meat Shop. At hindi lang yun, tay, kasi dahil marami pong nagmamahal sa'yo, marami pong gustong tumulong talaga sa'yo. So marami pang nagpadala.
Salamat ha.
Para maka puro pahinga man ako pagtinda.
Dagdagan natin yung 10,000 mo.
Mm.
Okay. So 10,000 na yan.
Mm.
11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Total of 30,000 pesos tayo. Ganyan karami yung nagmamahal sa'yo at gustong tumulong sa'yo dahil napanood nila yung video mo, tatay. Tatay, dadagdagan natin ng 500 pesos para may pamasahe ka. Ito, tago mo na sa bag mo. Tapos ito lang ilalabas mo pamasahe mamaya ah. Yun doon sa secure tatay na hindi mahulog ang pera mo ah.
Dito na sa malalim.
Baka may butas yan.
Wala. Malalim ito.
Tatay, ito pamasahe mo na to. Lagay mo ito sa ano. So, ito.
Salamat na sobra-sobra na ito na bigay mo.
Tapos bayaran mo na rin siyempre yung utang mo doon, di ba? Tatay. Tapos bibili ka na lang kung sakali. Pwede kang bumili ng trolley kung sakaling gusto mo mag-ano. Pero sa tingin ko, advice ng ibang mga sponsor, advice nila sa'yo, eh, magpatayo ka talaga doon ng maliit na tindahan para doon ka na lang magbinta-binta.
Turutin niya.
Kasi mahirap nga, ano, nahirapan ka maglakad.
Ang tulog ko gabi parang manok lang, sa manok lang. Kasi hindi ko malaman kung anong gagawin ko. Maupo ako, mahiga. Doon ako sa bangko.
Bakit pala tayo na ano, na doon ka lang sa bangko?
Kasi naabot nga sa tubig yun. Ano, kay, sa akin na lang yun na inupahan, yun ang malalim pa.
Hmm.
Kaya yung iba naman nagpatambak na.
So totoo talaga na sa bangko ka lang, sa upuan ka lang natutulog.
Doon ako sa upuan.
Okay guys, ganito po kasi mayroon pong nag-send sa akin ng video na isang kapitbahay po ni tatay na nagmagandang loob. Kumuha siya ng video doon tapos sinend niya sa Facebook page ko. At ito po yung papakita ko po sa inyo kung ano po yung kalagayan ni tatay doon sa tinutuluyan niya. Kung napapansin niyo po, ito pong video na to na siningit ko, si tatay daw po dito na lang po natutulog. Diyan po sa upuan na yan, diyan siya natutulog kasi inaabot na ng tubig yung kanilang tulugan. Tama po ba, tay?
Hindi abot ng tubig.
Oo, so maliit lang po yung kanyang bahay, ganyan po yan. So ang renta po niya is 2,500. Ano po masasabi niyo sa mga nagbigay ng tulong sa iyo?
Salamat na lang sa tulong sa akin kay kahit ganyan ako, natutuwa din ako sa tumulong sa akin. May mga kamag-anak ako sa Pasay, may kamag-anak ako doon sa Caloocan. Pero hindi ako lumalapit. Hindi ako lumalapit. Kaya ayaw ko na may sasabihin sa akin.
Eh, buti pa sabi ko ng ibang tao.
Nagpapasalamat kami sa iyo kasi yung ginawa niyo po ay nagsilbi pong instrumento para ma-inspire po yung mga kababayan natin na sa kabila ng iyong pinagdadaanan, sa kabila ng iyong dinaramdam, ituloy ka pa rin sa paghahanap buhay. Isang patunay lamang na kapag gusto mo, may mga paraan talaga. At kung ayaw naman, ilaging siyempre may dahilan. Hindi talaga tayo pababayaan ng Diyos. Kasi unang-una, kung hindi nga niya pinapabayaan yung ibon, maya, na mahulog sa lupa, tayo pa kaya ng mga tao, di ba? Tayo, no?
Hmm.
Ano, God bless at ano, congrats po. Masaya ako para sa iyo. At nagpapasalamat din ako sa mga sponsor na nakapanood. Kung hindi dahil sa iyo, hindi po naging posible ito na matulungan natin si tatay. Sa mga sponsor, maraming maraming salamat po talaga. God bless po, ingat po kayo. At sana po, bibigyan pa kayo ng maraming blessings para makatulong pa po kayo sa mga ibang mga tao. Thank you, tatay. Thank you, tatay, ha.
Salamat na, salamat na.
Oo.
Salamat po sa tinulong niya sa akin.
<laughs> Yan, remembrance po. <laughs> Ayan.